Ang sarap ng sabong. Ang sarap mag-alaga ng manok. Fulfilling sa pakiramdam kapag nananalo sila sa ruweda. Kakalungkot din kapag talo. Siyempre, inalagaan mo sila, pinalaki, pinagdasal na umuwing buhay. Hindi mo pwedeng sisihin ang mga tauhan kasi wish din nila na manalo para may gana sila sa bawat panalo. Tapos pinaghandaan din ng mga kalaban ng bawat laban nila. Sabi nga ng tatay, kung ayaw matalo, huwag lumaban. Kung ayaw magastusan, huwag mag-alaga. Itigil niya ang sabong. Kung alin pa minsan yung minamagaling, kalimitan sila pa yung nadidisgrasya. Ilagay natin sa konteksto ng paghahanap buhay. Kung hindi mo lalakasan ang loob mo, walang mangyayari sa'yo. Kung takot kang madapa, kung takot kang sumugal, hinding-hindi ka mananalo at hinding-hindi ka magtatagumpay. Simulan mo sa mababa muna. I mean, sa maliit lang muna. Para pag bumagsak ka, hindi masyado masakit. Para mabilis ka makabangon. Mabilis ka makamove on. Pag napagod, pahinga lang. Pag nakapahinga, diretso na uli. Hindi dahilan na mahirap kasi lagi niyong tatandaan. Walang gusali o mataas na building na ginawa na nagsimula sa taas. Lahat yan ginagawa na nagsisimula sa baba. Good day! Sayang ang tato!